of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Bulkang Kanlaon, mga kabrigada, nagbuga muli ng abo kagabi. Ang OCD may panawagan po sa mga residenteng umalis sa mga evacuation center.
Pilipinas at China naman nagkasundo na ituloy ang dating rotation supply dyan ho yan sa Ayungin Shoal.
Ito hong labi ng OFW na namatay dyan sa Kuwait, naiuwi na sa Pilipinas.
COMELEC naman nagsimula na pong i-dispose sa mga balotang hindi na magagamit sa halalan.
Kongresista inaming walang miyembro ng Quad Committee na nagsabing nag-endorso sila ng impeachment complaint laban ho kay Vice President Sara Duterte.
3 to 5 pesos na bawas sa presyo ho ng bigas, posible raw kapag nagdeklara ng food security emergency for rice.
At isang ama na hindi ho nakalalakad na, natulungan ng Brigada News FM Kidapawan.
At ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes, mga kabrigada, January 17, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, nakapagtala muli ng pagbubuga ng abo ang Bulkang Kanlaon dyan ho sa Negros Island kagabi. Dahil ho dito, patuloy pa rin ang panawagan ng Office of the Civil Defense sa mga residente sa lugar na manatiling alerto. Kasunod ho nito, sinabi naman ni OCD Usec Ariel Nepomuceno na pinuntahan na ho nila ang mga residente na nagsisiuwian sa kanilang mga bahay na lagpas na sa 6-kilometer danger zone ng bulkan dahil hindi pa rin ligtas. Ayon ho sa opisyal, kahit nasa labas na ho ng 6 kilometers, magiging pahirapan kapag itinaas na sa alert level 4 ang bulkan dahil madaragdagan ng 100,000 na mga individual ang kailangan pong ilikas. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, aabot sa 4,000 mga individual ang naitalang bumalik sa kanilang mga tahanan.
Brigada Balita Nationwide.
Napagkasunduan ng Pilipinas at China na ituloy ang dating arrangement hinggil po yan sa Rotation and Resupply Mission o yung RORE sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sunod nga ho yan ang naganap na Bilateral Consultation Mechanism o yung BCM na dinaluhan ng mga kinatawan ng Department of Foreign Affairs sa Xiamen, China. Kinilala rin sa nasabing pagpupulong ang provisional understanding ng dalawang bansa kaugnay sa mga RORE mission, kaya napagdesisyonan itong ituloy. Samantala sa nasabing pagpupulong ay nabanggit din ng DFA ang pagkabahala ng Pilipinas sa sinasabi nga hong monster ship ng China sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, dumating na po kahapon sa Pilipinas ang labi ng OFW na si Jenny Alvarado na namatay noong January 2 sa Kuwait dahil umano sa suffocation. Ang DMW, mga kabrigada, iimbestigahan kung bakit ibang bangkay ang dumating sa bansa noong January 10. Ang detalye niyan mula kay Brigada Jigo Boy Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Halos isang linggo rin ang hinintay ng pamilya Alvarado bago tuluyang nakuha ang tunay na labi ng kanilang kaanak na si Jenny, isang OFW na namatay sa Kuwait noong January 2 dahil umano sa suffocation. Nerbyos at kaba ang naramdaman ng pamilya dahil sa takot na maulit muli ang nangyari noong Biyernes kung saan maling bangkay ang naiuwi sa Pilipinas. January 10, unang dumating ang kahon na sinasabing naglalaman ng bangkay ni Jenny, pero nang buksan ito ay bangkay pala ng katrabaho niyang Nepali. 4:45 ng hapon nang lumapag ang eroplanong sinasakyan ng labi ni Jenny at mag-aalas 7 na kagabi nang makuha ito sa Import Wing Cargo House sa Parañaque. Mula dito, idiniretso siya sa isang punerarya sa Cavite at inotopsy. Ayon kay Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac, iimbestigahan nila kung bakit ibang bangkay ang dumating sa bansa noong January 10.
Subject this to further review and also a discussion with our Kuwaiti counterparts on what exactly happened. We want the explanation kung anong nangyari, and then if we find the explanation of the forwarder, the handler inappropriate, insufficient, then we will take appropriate legal action.
Tiniyak naman ng DMW at OWWA ang tulong para sa mga naulilang pamilya ni Jenny. Sa ngayon, iniintay pa ng Department of Migrant Workers ang opisyal na police report kaugnay sa pagkamatay ni Jenny. Ibuburol ang labi ni Jenny sa kanyang bahay sa Montalban, Rizal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagsimula ng araw ho itong COMELEC sa pag-dispose sa mga balotang hindi na pala magagamit sa halalan. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ng Commission on Elections sa COMELEC ang disposal ng mga balota para sa 2025 midterm elections na hindi na mapapakinabangan matapos ang temporary restraining order na inisyu ng Supreme Court o SC. Sa isang social media post, sinabi ng COMELEC na nagsasagawa na ito ng inventory ng lahat ng mga printed official ballots. Kasunod niyan, lahat ng mga official ballots na mula sa National Printing Office ay ihahanda, ipapake at itatransport sa COMELEC warehouse sa Santa Rosa, Laguna. Matapos ito ay tuluyan nang i-dispose ang mga na-print na balota alinsunod sa guidelines na itinakda ng COMELEC. Matatandaang noong Martes, sinuspinde ng ahensya ang pag-imprenta nito ng balota sa gitna ng ruling ng Supreme Court. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, kada balota ay nagkakahalagang 22 pesos. Ibig sabihin, ang 6 na milyong mga balota na naimprenta ay nagkakahalaga ng higit kumulang 132 million pesos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, kongresista inaming walang miyembro ng Quad Committee na nagsabi na nag-endorso sila ng impeachment complaint laban ho kay Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, balikan natin si Brigada Haji Kaamiño. Dito muna tayo matapos itong simulan ng Senate Blue Ribbon Committee ang kanilang unang pagdinig ngayong taon. Ang DTI, buena manong nasabon sa kanila hong investigasyon. Bakit kaya? Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
I'm extremely disappointed, Secretary Roque, that you do not take the Blue Ribbon Committee hearing seriously.
Iyan na lang ang mga nabitawang salita ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senadora Pia Cayetano kay Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque matapos ang hindi nito pagsipot sa kanilang pagdinig na siyang ikinasa hinggil sa VPLO.
Nagkakaintindihan tayo na may pagkukulang inherently DTI is incapable of this task that is given to them by law.
Giit naman ng senadora, nasabihan umano niya si Roque hinggil sa ikakasa nilang pagdinig at nagpakita rin umano ito ng pagiging bukas na makipagdiskusyon sa kanila. Kasunod nito, hindi umano niya inakala na hindi dadalo si Roque sa pagdinig para pag-usapan ng public health ng mga Pilipino. Samantala, tiniyak ng senadora sa naging pagdinig na align ang mga programa ng ilang ahensya ng gobyerno. Ito nga ay sa kanilang vision para sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Balikan ho natin yung report ni Brigada Haji Kaamiño hinggil pa rin ho dito sa paghahain o pag-iendorso ng ilang kongresista ng impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinunyag ni Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. na walang kumausap sa kanya para humingi ng suporta sa inihaing impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Abante, wala ring sinasabing ikaapat na impeachment complaint. Maaari niyang kumalap ng 103 kongresista o one-third ng House members na susuporta sa impeachment. Ngunit sa tingin nito ay halos wala nang makikita rito, dulot na rin ng limitadong panahon at ang darating na eleksyon. Kinumpirma rin ni Abante na walang miyembro ng Quad Committee ang humiling sa kanya na mag-endorso ng impeachment o di kaya'y sila mismo ang gumawa nito. Dagdag pa ng mambabatas, ang ibang mga kasamahan na nakausap niya ay may reservations na sa impeachment complaints. Pero paglilinaw nito, hindi siya tutol sa impeachment, kundi kailangan lamang ng tamang timing at ito ay sa darating na 20th Congress kung saan mas matatalakay ng husto ang reklamo laban sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito naman hong PNP CSG, pinaalalahanan ng lahat ng private security professionals na huwag kalimutan ang pagsunod sa kanilang ethical standards kasunod yan ng viral na video ng isang security guard. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ng Civil Security Group ng Philippine National Police ang lahat ng private security professionals na huwag kalimutan ang kanilang sinumpaang tungkulin. Ayon sa CSG, dapat isapuso ng mga ito ang kanilang PSP Creed at isabuhay ang Code of Ethical Standards ng kanilang propesyon. Ang pahayag ay kasunod ng viral video ng isang gwardya na nagpapaalis sa isang batang babae na nagtitinda ng sampagita sa labas ng isang mall. Sinabi ng CSG na makakaasa ang publiko ng pantay at mabilisang aksyon sa insidenteng ito. Nauna na ring inatasan ng PNP SOSIA sa pagsasagawa ng administrative investigation sa viral video. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
3 to 5 pesos naman na bawas daw ho sa presyo ng bigas, sabay posible pa pala kapag nagdeklara raw ng food security emergency for rice. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Positibo si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na maiimpluwensyahan ang presyo ng bigas sa merkado kapag nagbenta na ang National Food Authority ng kanilang buffer stock. Ito ay kung sakaling maaprobahan ang rekomendasyon ng National Price Coordinating Council na magdeklara ng Food Security Emergency for Rice na magpapahintulot sa NFA na magbenta sa mga Kadiwa centers, lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno. Ayon kay Laurel, kailangan nilang ilabas ang 300,000 tons na buffer stock mula sa mga warehouse ng NFA na makakadagdag rin sa supply ng bigas sa merkado. Inaasahan niya magdudulot ito ng pagbaba sa presyo ng bigas ng nasa 3 to 5 pesos. Isabay pa ang pagtakda ng DA ng 58 pesos na maximum SRP sa presyo ng mga imported rice.
Meron tayong sinet na MSRP, no? Yung MSRP na yon is at 58. That's the first step. It's a multiple, ano, multiple attack to on the situation, ano. So meron tayong NFA rice, meron tayong MSRP starting at 58. Pero yung MSRP na yun na 58 will be reviewed every 2 weeks and malamang ibababa natin yung MSRP na yun. Ano? As of the moment, there's a target of bringing it down to MSRP 52, 50 by end of February. Of course, pag pumasok yung NFA rice din na to pumasok sa market, and mahirap magsabi eksakto, no? Dahil you might quote me on that and use it against me <laughs> in the future, but 3 to 5 pesos is really possible in my opinion. Lalo na yung world prices din bumaba na rin ngayon eh.
In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Binigyan din naman ni Senador Bong Go ang kahalagahan ng maayos at matibay na membership proof para huyan sa mga miyembro ng PhilHealth. Kasalukuyan umanong papel o karton lamang ang hawak ho ng karamihan. Kaya po iminungkahi niyang ilaminate ang mga ito para humagamit agad ng mga miyembro sa pag-avail ng mga benefits. Kaugnay ho niyan, sinabi naman ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma na pag-aaralan na ho nila ang paggawa ng mas maayos na mga cards na may security features.
Brigada Balita Nationwide.
Usaping PhilHealth pa rin, nakatakda na nga ho maging buwanan ang pagdaragdag ng benefits nito sa loob ng 3 taon. Yan nga ho yung kinumpirma ni Ledesma kung saan magsisimula na raw itong maramdaman ng mga members ngayong buwan ng January. Ang 3-year benefit plan ng PhilHealth ay masisimulan dahil sa umano'y magandang financial standing ng ahensya kahit na hindi po ito nabigyan ng subsidiya. Kaugnay nito, mababayaran na rin ang nasa 10 bilyong pisong utang ng PhilHealth sa mga private hospitals. Noon na nga po nagreklamo sa mga general reasons kaya hindi po makapagbayad ang PhilHealth noong nagdaang taon.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, mahalagang parte ho sa ating araw-araw na pagkain ang kanin. Pero minsan ho, sumusobra ho yung pag-consume ho natin yan. Alam ho ba ninyo na kapag napapasobra ho tayo sa kanin, may masama ho yung epekto sa ating kalusugan. Habang nasa teenagers pa lamang, mahalagang siguruhin may tamang portion lang po ng kinakain na kanin. Isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, napakahirap para ho sa isang padre de pamilya na magkasakit at mawalan po ng kakayahang makapaghanap buhay. Yan po ang nararanasan ngayon ni Ginoong Eduardo Aguirre, 57 anyos, na residente ho sa Matalam, Cotabato, dahil hindi ho siya makalakad mula pa noong taong 2015 dahil po sa sakit na arthritis. Mataas daw ang uric acid ni Mang Eduardo at namamaga po ang kanyang mga joints. Hindi na ho makalakad dahil ho napakasakit nitong tuhod at nakatikom na rin mga kabrigada ang kanyang mga daliri sa dalawa niyang mga kamay. Si Mang Eduardo ay isang die-hard listener ng Brigada News FM Kidapawan at nakikinig ho sa ating himpilan mula ho sa madaling araw hanggang gabi, kung saan ang kanya hong radyo ay nasa kanyang bandang ulunan na nakalagay ho sa kanyang papag, kung saan doon na rin ito natutulog. Dahil po sa ating makabayaning pagtutulungan, ay nahandugan po ng Brigada News FM Kidapawan at ng One Tahanan Party List si Mang Eduardo ng groceries at tulong pinansyal. Sinabi ho nito na ang natanggap na tulong mula ho sa Brigada at sa One Tahanan ay malaking tulong sa kanila pong araw-araw na pamumuhay na lubos niyang ipinagpapasalamat.
Maraming salamat sa Brigada One Tahanan at sa Brigada News FM Kidapawan. Malaking tulong po sa amin ng Brigada One Tahanan at sa nagbigay sa amin.
Bigas at mga grocery items.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita! Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga balitang kinalap po yan ng Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.